Good day mga bossing, RJ again mga bossing from Apps Create and Restore mga bossing. Ito pong video na ito mga bossing, ito po yung kasunod ng naunang video kung paano magpintura ng kahoy gamit ang water base finish. Ito po, Davies water base. Primer po ito ng Davies mga bossing. Pwede po siyang gamitan ng, pwede siyang patungan ng water base finish mga bossing. Gagamitan ko na po rito ng foam mga bossing dahil for final na po siya mga bossing. Primer tapos top coat mga bossing. At ito po yung i-apply mga bossing, matte finish lang siya. Matte finish, parang flat lang po siya. Ayaw nang makintab ng may-ari mga bossing. Kung hindi pa po kayo naka-subscribe sa amin mga bossing, sana po masubscribe nyo po ang aming channel para ma-update po kayo tuwing kami po ay may mga bagong video. Ayan mga bossing, patungan na po natin, pinatungan na po namin ng primer, wood primer ng Davies mga bossing. Pwede nyo pong panoorin yung unang video niyan mga bossing. Subscribe nyo po sa aming channel para makita nyo po siya mga bossing. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa mga bossing, sana po masubscribe nyo po kami. Pahit po ng bell button to all para ma-notify po kayo palagi tuwing kami po ay may mga bagong video mga bossing. Yan mga bossing, first coating ng wood primer. Yan, magsasand na po tayo ng gamit ang 240 grip mga bossing para hindi na siya magaspang mga bossing. Tapos ito na po yung timplado na pintura matte finish para po siyang flat lang mga bossing. Hindi po makintab ang finish nito mga bossing. Ayan, pang mga singit-singit mga bossing para makuha natin yung mga singit na yan. Tapos another ulit, again ulit mga bossing, foam po siya para pino mga bossing. Para maganda ang finish niya mga bossing. At ito na po yan mga bossing, first coating po yan, first coating pa lang siya, papatungan pa siya ng pang top coat mga bossing. Sana masubscribe niyo po sa kami mga bossing, pahit ng bell button to all para ma-notify po kayo palagi tuwing kami po ay may mga bagong videos mga bossing. Kami po ay mga nag-upload ng iba't ibang mga videos tungkol sa mga repairs, installation, at mga trabaho ng technician mga bossing.
Yan mga bossing, second coating na po siya. Pwede na siyang i-deliver sa aming client mga bossing. Ito po ay pupunta sa Makati mga bossing. Isa naming trusted client sa Makati mga bossing. Ayan yung pintura na top coat, same pa rin po yan ng first coating, matte finish mga bossing. Yan, gumamit din ako ulit ng foam para makinis, para pino ang finish mga bossing. Then, ayan na mga bossing, nilabas na po siya para ma-pick up, para madala sa Makati mga bossing. Ulitin ko mga bossing, sana ma-subscribe nyo po ang aming channel, pa-hit ng bell button to all para ma-notify po kayo sa lahat ng aming mga bagong videos mga bossing. Maraming maraming salamat mga bossing. Pinapick na po ng aming client para madala na po sa kanilang restaurant mga bossing. Destination po niyan ay sa Makati Rockwell mga bossing. Yan, nandito na po siya mga bossing sa Rockwell. Maraming maraming salamat mga bossing.